Guys, welcome to my vlog.
Okay, thank you po.
Dito kami ngayon, kakain. May bulalo sila. Oh. Sa maliit na kaldero nakalagay.
Ang cute, di ba? Yung bulalo na.
Magkano? Magkano? Ano yung drinks nyo?
I want royal.
Yung kaya kumuha na doon ng drinks.
Dito kami. Doon ka, Eileen.
Bili ka una.
Okay, continue. Kain na tayo, guys. Ay,
Ayun.
Thank you po.
salamat po.
Sabaw to ng bulalo, di ba?
Oo, bulalo.
Ayan, bulalo.
Ito yung bulalo dito, guys. Kinakain na. Thank you, Lord. Salamat, Kuya.
Thank you, kuya, sa lahat-lahat ng <laughs> palibre.
Ano to, topping?
Ikaw, gulay ng kare-kare.
May ano sila, kuya, hindi ka maano sa alamang, kuya?
Hindi naman madami.
Hindi, si Kuya Jim ang ano eh.
Bawal.
Si Jim.
Ito yung kanin nila.
Si Aileen.
Puso lang.
Ano si Eileen?
Nangihi pa, kuya. Sabaw ito ng bulalo.
Na makialamang, may nalangaw.
Basta alamang gani, kuhan tayo na.
Kaya na.
Gulay yun. Kuya, oh.
Sabi mo nga, malambot pa.
Oo.
Uy, ito na. Marami tayo.
Kumakain ako.
Hindi, marami pa naman ito.
Kain.
Sabaw mo.
Sabaw ba ito?
Yeah.
Kumakain ako, tawag ka na lang ulit.
Kuha ko nila kung gusto niyo. May pabaso-baso na sabaw.
Ano ito? Kumakain ako.
Kumain.
Later na lang. Okay. Sarap yung kaldero ko.
Baka lang yapon tayo. Baka tayo sa Manila. Abot na mga
Abot diri ba? Kagi hapon. Ay, ano pala. Mamaya na lang po, kain muna guys.
Oh, yeah. Masarap yung ano lang.
Kuya, oh.
Yung mahilig ka sa maanghang.
Nainitan na yung...
Masarap siya, diba?
Kaya pag ganito din eh.
Ay, maanghang ba?
Hmm?
Tama-tama lang po.
Maanghang?
Konti. No.
Patikim. I want spicy. Ay, ito yung sisig.
Mm.
Maliliit.
Maliliit.
Mm.
Mas
Magkano yung half?
Hindi ko alam.
Marami na yung ano, half.
Mm. Parang ano lang din sa atin. Yung may lagayan tayong ganito.
Marami kasi order natin.
Ilang karne murag na ko ano po siya.
Mm.
Parang ilang karne. Murag na buntagan na po. Ano yung lasa.
Nasa bulalo lang ito, bukod, diba?
Oo.
Ay, ito yung kawali.
Nagkaon ang Lola Turo. Te, nagkaon ang Lola Turo.
Mm. Mm.
Saan siya? Hindi ko na. Kasi Jasmine.
Ano lang to? Puso ng saging lang to.
Hmm.
Mm.
Kare-kare yan. Gulay ng tapos may talong.
Tapos yung ganyan.
Hmm.
Mahirap na benta yun din sa atin.
Mahal yan.
Mahal.
Kasi sa atin, may laman dapat.
Mm.
Hindi pwedeng ganito.
Kasi kadalasan kasi sa atin, ano, take out.
I want to kalabaw.
Mamaya ako kumain. Ano ko ng ano, mata ng
Ang bulalo, walang gumagawa.
mm.
Magbuha ako ah.
Kaya nga,
Ay,
Pichay.
Pampalakas ng tuhod yan.
nakakapot.
Malayo pa yung lalakad.
Bumalik ko sa bahay ko ng
malayo pang papasyalan niyo.
Oo, parating ko na ito. Ano niya? Ano niya?
Yelo.
Kaya
Tigas.
Mm.
Diba? Ako lang nakaubos ng gulay.
Tapos nalalaglag yung sabaw.
Sabi ko wala
Ang? Bakit?
Ganun ang bulalo. Tapos pag ginano, puta matatanggal sabaw.
Hmm?
Punta ka ng Tagaytay, Batangas.
ito.
Malaki siyang nalalaglag.
Pero, matigas pa sabi ko bago lang.
Tigas lang. Hindi nila binababad yan. Ngayon lang nila nilagay yan. Kasi pag binabad nila yan, matutunaw ang ano. Ang siguro ang ginagawa nila sa kagaya sa atin. Kaya lang kulang sa lasa.
Marami silang ganito. Marami silang kumakain.
Dalawa eh.
Talaga siya.
Pwede tayo magpaganyan.
Hmm.
Pwede din kuya. Para wala nang mangkok, di ba?
Ganito.
Sa Paris. Pag marami sila, sa ano.
Hmm.
Paris. Ano ba yung Paris?
Mm.
Mami.
Mami.
Ah, mami. Ay, nalalaki na.
Maganda.
<laughs> Ang laki naman.
<laughs>
Tatakbo yung kakain.
Ano?
Sa ano, Paris.
Ang laki na.
Halimbawa, isang ano sila,
Paris lang. Pag
Mm.
dalawahan.
Jeffrey?
isang group sila,
Jepe, saan po tayo sunod dito pagkatapos niyan?
Mansion.
Botanical.
Mansion, di ba mansion? Tapos mansion, botanical.
Mansion tsaka Ride Park yan. Tapos Botanical.
Mm.
Sasakay na tayo papunta ng Lion's Head.
Mm.
Walang uwian na to eh.
di ba? Ang hilig ng sabaw.
Hanggang gabi na to.
Dire-diretso lang.
Kasi ng Lion's Head, direct balik uli ng SM.
Mm.
Ay, uubusin niyo yan.
Kaya ano po, sa may.
Ayaw na.
Tapos alam ko, walk ka lang papunta sa ano,
Ubusin lang to.
Na,
sa papuntang ano po, sa night market.
Tigas.
Kala mo kang saradong SM.
Hindi ah, hindi sarado.
Open siya pero mamaya
Mamaya pa.
Mamaya pa.
12 pa ang bukas niya.
O, doon na tayo magpalamig.
Kaya yun nga pa yung last natin.
<laughs> Doon magpalamig sa SM.
Punta pa tayo sa SM.
Walang aircon niya eh.
Ha?
Walang aircon niya SM.
Hindi nga. Doon na para ano.
Parang
O, kasi doon na yung tabi. Sa bababa lang tayo papuntang ano eh, night market eh.
May Skyland.
Yun nga.
Tama-tama mo ba?
Sa kailangan kasi dun sa umiikot.
Robot ka?
Take mo. Sabihin ko. Pag ako nagpa-charge gabi doon. Pag mata na kanina, 12% na lang.
Mm. Dala kag charger.
Sige lang, magkuha ko sa inyo. Taga-share lang ko. May bagong itatapon na naman si Mama. Hmm? Ng baka?
Yung ano po.
Laman ka.
Bugawan.
May nakita akong last doon, ba't ako nawala ng tubig? Ano, tubig. Hindi wala akong sa 7. Wala siyang lambo, wala siyang mata. Tinapon na.
Wala siyang toothpick.
Tinapon.
Masabit yung ano eh.
Meron siguro.
Ha? Ano kanina? Sige.
Si ano, yung apoy, yung namatay.
Sira.
Yung Madonna.
Palungan na.
Ilan?
Thank you guys. Thank you for watching.